Ano ang kakainin mo ngayon? Wow, pizza. Mukhang masarap. Subukan ko muna dahil dilaw ako, kaya bagay sa akin ang pizza.
Oh, pero ang mga kamatis at ang mga remolatsa ay...
Sa akin. Uy, nasaan ang pizza ko? Quentin, kinuha mo ang pizza ko! Kailangan kong kainin lahat ng kamatis. Masarap. At lahat ng pepperoni, syempre. Oh, gustong-gusto ko ito. At ngayon, ako naman. Ibigay mo sa akin ang pizza. Hoy, may mali. Puro berdeng jalapeno lang ang nasa pizza. Kakainin ko ba ito? Ipihinapoyat, maanghang. Bueno, marahil hindi ganun kasama. O hindi nagkamali ako. Ah! Wow! Nakakatawa iyon. Well, ngayon ay maaari kong tikman ang pizza. Naging ganap na dilaw ito, kaya naabot ito sa akin ng buo. Gusto kong pagsamahin lahat ng piraso at subukan lahat ng sabay-sabay. Ang sarap! At ang pagkalat ng keso. Oh, gustong-gusto ko ito. Hindi ako makapaghinto. Wow! Quentin, ang mukha mo!
Anong mali dito, ha?
Wow! Hindi na pula ang mukha ko at hindi na rin kulay ang mga mukha nyo. Ang galing! Aba, lemon ba yan? Ang kadiri. Well, may avocado ako. Interesante. Quentin, ano ang meron ka? Grabe.
Oo, masuwerte ako na meron akong buong...
Plato ng mga strawberry. Gusto kong kainin lahat. Hindi! Hindi nyo ito makukuha, mga babae. Niloko ko kayo, pero akin lang ito. Ang sarap nito. Gustong-gusto ko talaga ang strawberries. Gusto kong kainin lahat hanggang sa huling berry. Ang nag-iisa na lang. Oh, at kakainin din kita. Ayon, tapos na ako. Oh, sa pamamagitan na nga pala, sa iyo itong mga berdeng dahon. Wendy? Ano? Hindi! Hindi ko kakainin yan. Oh, ang ideya. Quentin, ano ang nandoon?
Sa tingin ko, wala akong nakikita.
Oh, hindi ko alam. Siguro nag-hallucinate lang ako, pero kinain ko na ang lahat at ngayon ay panahon na para sa abokado na ito. Mabango. Ano kaya ang nasa loob? Tingnan natin. Wow! Ang laki ng buto sa loob! Kailangan ko itong alisin. Nasaan ang avocado? Oh, heto na. Pero paano kita ilalabas mula sa kutsilyo? Oh, gumana naman. Salamat. Ngayon natatakpan na ako ng avocado. Oh, nakakatawa. Kailangan ko itong subukan, pero ayoko talagang subukan ang galing sa mukha ni Quinta, kaya susubukan ko ang kabilang kalahati. Kusti! Kutsarahin natin ito at tikman. Indeed! No more scam. Well, ito'y...
Sige, magpatuloy tayo, Miley. Ngayon, ikaw naman. Talaga? Hey, Lemon, anong iyong...
Gawin ito.
Napaka...
Walang lasa.
Sabi nga nila, kung ang buhay...
Bibigyan ka ng lemon, kaya gumawa ng lemonade.
Lemonada. Ngayon ay lalagyan natin ng kaunting pressure ang lemon para mas madaling maipiga ang katas nito. Kailangan nating gawin ng maliit na butas ang lemon at pisain ang lahat ng katas ng lemon sa isang baso. Ngayon ay may limonada na ako. Subukan natin. Pero kailangan mong isipin na nasa isang beach ako sa karagatan na umiinom ng masarap na cocktail.
Ah, ang ganda.
Ito ay hindi...
Ito ay sobrang asim ang...
Namumulikat ang buong mukha!
Miley, anong problema mo? Ngayon ang buhok natin.
Wala nang kulay ang kanyang buhok!
Tama yon. At sapat na ang lemon juice para sa akin ngayon. Maswerte ako ngayon. Meron akong french fries at keso na sarsa. Ang sarap talaga. At meron akong juicy drop gum na may maasim na gel. Ang astig. Wendy, grabe.
Oo, meron akong walang lasa na asparagus na may maanghang na tabasco.
Wow! Paborito ko! Quentin, hindi! Hindi ako magbabahagi. Para sa akin lang lahat ng mga french fries dahil ako ay may dilaw at ikaw ay may pula. Gusto ko to. Ang sarap. Ngayon kailangan kong subukan ito kasama ang sauce. Gustong gusto ko ang cheese sauce. Isawsaw natin ito. Oh, alam mo, may naisip akong paraan para siguraduhing sapat ang cheese sauce para sa lahat ng patatas. Kailangan ko lang ilagay lahat ng sauce sa patatas, sarhan at ihalo ang lahat. Voila! Itong patatas ay nasa cheese sauce na lahat. Napakagaling nito.
Ang sarap. Talagang gusto ko ito. Ah, ang sarap. Hindi ko matigil.
Maaari mo bang ibahagi sa amin?
Pasensya na, pero akin na ang huling french fry at ikaw na, Quentin. Ah, tama ka. Nakalimutan ko na meron din akong masarap. Susubukan ko.
Ngayon, wow, chewing gum.
Bakit kayo nakatingin sa chewing gum? Hindi ko ito ibabahagi sa inyo. Pula ito, tulad ko. Kaya ang lahat ng gum na may maasim na gel ay akin. Ilatag lang natin ito gamit ang rolling pin. At ngayon, ibuhos ang maasim na gel.
Ayos! Perpekto!
Ngayon, igulong natin ito sa isang malaking roll at subukan. Miley, tingnan mo, ano ang masasabi mo sa burrito ko? Well, wala namang kakaiba. Mas masarap ang akin. Well, okay. Ako na lang kakain nito lahat at napakasarap. Oh, ang tamis.
Naku, ang asim ng sour gel! Naku!
Pero ngayon, makapagpapalubo ako ng bula ng gum. Wow! Astig, di ba? Kanino ba ang turn ngayon? Wendy, ikaw na. Talaga? Pero hindi masarap ang ulam ko. Napakasama ng asparagus. Huwag kalimutan ang Tabasco sauce. Hindi! Talagang walang lasa ito. Susubukan ko ng kaunti. Hindi pwede! Napakaanghang ng Tabasco. Nasusunog na ang asparagus ko dahil dito. Ano ang mangyayari sa aking bibig? Subukan natin ang isang piraso sa isa pa. Ay hindi. Lahat ay nasusunog. Ah, sa tingin ko ayos lang ako. Oh, mga kaibigan, tingnan ninyo. Ang mga leeg natin ay wala na ring kulay ngayon. Sig, ipagpatuloy natin at titigil tayong maging may kulay.
Totoo ba ito? Aray, oh, may tunay akong matinik na cactus.
At may kakaiba ako sa bote. Ay, nahulog! Nakakatakot subukan. Ayoko talaga subukan. Miley, ikaw kaya? Oo, may mais ako. Aba, mahal ko ang mais. Masarap ito. May kakaiba ba si Quentin at may cactus si Wendy? Aba, talagang mula ito sa pagmamahal, mga tao. Simulan na natin. Una, kailangan kong linisin ang mais. Subukan natin ito ng ganon. Okay, gumana ito. Hindi ko kailangan yan at lahat ng butil ng mais ay nahulog mula sa tangkay. Kolektahin natin ang lahat ng binhi at subukan. Ah, napakasarap nito guys. Bakit kayo natatawa sa akin? Ay nako, may mais na natigil sa ilong ko. Ayos lang. Quentin, ikaw na ang sunod.
Ngayon, gusto kong subukan ito. Teka, maaari ko ba itong inumin?
Paano? Pigain natin ito.
Wow! Sa tingin ko ito ay jelly. Astig!
Oo, mukhang interesante.
And nakatakam. And ito ay sa
Tagay. Ang tamis.
Talagang.
Gusto ko ng marami nito. Kaya pigain natin ito papunta mismo sa...
Sa bibig ko. Ang sarap. Oh, sige, ikaw na. Oh, subukan natin. May naisip ako. Babalatan ko ang kamay ko ng duct tape para hindi ako matinik ng mga tinik ng aking cactus.
Oh, sige na. Nagawa ko. Quincy, high five.
Binibigay ko ito sa'yo. At natrap ako sa'yo. Ano ang dapat kong gawin? Bumitaw ka sa akin, Wendy. Oh, may naisip akong cool na ideya. Alam mo, Quentin, pwede kong tanggalin lahat ng mga tinik gamit itong duct tape. Napakagaling. Voila, gumana! Oh, at cactus na walang tinik? Ang cute tingnan. Ngayon, ito ang pinaka...
Napakasama na bahagi.
Oh, at I punit able. Hindi ko inirerekomenda ang pagkain nito.
Oh, kahit subukan.
Ari, di ko Nako, kailangan kong linisin ang dila ko agad.
Bakit mo ko dinuduraan? Oh, kay sama.
Huwag mo nang gawin yan, Wendy.
Teka, ang mga kamay ko.
Hindi sila pula at akin din.
Natutuwa ako na hindi na tayo colored. Mag-drums ulit tayo. Payag ka ba?
Ano? Hindi. Maglaro tayo ng marakas.
Maracas? Seryoso ka ba? Oh, maganda ang tunog. Medyo gusto ko ito.
At ako ay tutugtog ng triangle. At ako ay tutugtog ng xylophone. Ang tunog nito ay astig.
Well, oh, kami ay isang cool na grupo ng
Naku, hindi nga. Mukhang kinain na ni Lindsay, Jackson at Candy ang lahat at gusto pa ng higit. Magluluto ng higanting food challenge, si Chef Lola at Ashley ang magluluto ng burger. Tingnan natin kung ano ang mangyayari.
Okay, makinig. Para maging maingat, kailangan nating magtulungan para magluto ng isang bagay na siguradong magugustuhan nila. Tara na! Mayroon na akong masa para sa mga buns sa hinaharap. Kailangan nating i-stretch ito. Chef, halika dito. Nagdala ka ng maraming giniling na karne para sa cutlet? Well, nagdala na si Ashley ng malaking cart na may mga gulay. Super! Ayon tayo sa plano.
Napakabigat na pinto! Ano ang susunod kong gagawin? Halika dito. Kailangan mong tumulong sa masa.
Ayos, perfecto. Ngayon, lahat tayo ay nagmamasa ng masa.
Sa tingin namin, mas mabuti kung malambot ang masa. Kailangan ko ng maliit na piraso. Magaling! Ngayon, bumuo tayo ng maraming buns. Perfecto.
Pahiran ko ng mantikilya ang mga tinapay at si Ashley ang magwiwisik ng mga buto ng sesame. Ayos lang.
Oo, nasa schedule tayo. Lola, handa na ang lahat. Masarap. Sige.
Ano ang susunod? Kailangan nating ihanda ang lahat. Walang ganoong kalaking oven dito, kaya iniihaw natin ito gamit ang flamethrower. Mag-ingat! Oh, oo, perfecto! Chef, nasaan ang malaking kawali? Chef?
Nandito na. Nandito na ako. Papunta na ako. Lola, napakabigat. Handa na.
Okay, ilagay natin ito sa tatlong kalan. Ganyan lang. At maglagay ng maraming cutlets dito.
Oo, at may pala ako para iangat ang lahat. Tingnan mo yon, halos handa na sila. Perpekto!
Okay, tumabi ka. Iikot natin lahat ng sabay-sabay. Ayan na! Ngayon, baliktad na ang lahat. Ops, pasensya na, Ashley, pero para sa'yo lahat ito. Bibigyan kita ng mahalagang gawain. Hiwain mo ang mga pipino.
Siyempre, kailangan ko ng kaunting oras. Maligayang pagdating, maligayang pagdating, si Ashley ito. Panahon na. O, narito ang aking katulong. Ang helicopter ay magpuputol ng lahat ng gulay ng mas mabilis kaysa sa akin. At meron kaming tatlo sa kanila. Halika, tingnan mo. Kailangan din itong gawin sa ibang mga gulay. Kita mo, napakabilis.
Ah, mag-ingat ka!
Oh, pero ginawa ko ang lahat. Oh, anong gulo? Pero mahusay ang ginawa mo, Ashley. Bigyan mo ako ng halik. Oh, perpekto. Magaling.
Kinokolekta namin ang lahat ng burger. Naglagay ako ng tinapay at karne. Tapos, Lola...
Meron akong keso, pipino, kamatis, sibuyas at litsugas.
At mayroon akong mga sarsa at ang tinapay sa ibabaw.
Perpekto. Ang bango. Pero hindi ito para sa akin.
Sige, isa pang batch at ilan sa ibabaw dito. At sa tingin ko tapos na tayo. Oh, gusto kong subukan ng isa.
Hindi maaari. Hindi ito para sa iyo. Mayroon kaming 100 burger na inihanda. Walang anuman. Bon appetit!
Ang sarap. Oh, napakamasarap. Oh, hindi ko mapigilan ang pagkain. Oh, ang sarap. Hindi ka panipaniwala.
Wow, ang dami mong burger. Ang galing ng ginawa ni na Lola, Chef at Ashley. Ang ganda ng kinalabasan ng lahat ng burger. Kakainin ba nila lahat? Busog na ba kayo?
Oh, lilipad ito. Kumapit ka sa kung ano man.
Wow, ngayon gusto ng mga bata ng sorbetes. Diyos ko, kaya mo bang lutuin ito?
Siyempre, lahat ng gusto nila para sa mga mahal kong anak. Okay, kailangan natin ng ubas.
At nagdala ako ng mga saging.
At kailangan natin ng pinya. Pumili ako ng ilang strawberries. Ano pa ang dinala mo? Kiwi, dragon fruit. Okay, mahusay. Nandito na lahat ng sangkap. Magluto na tayo. Dapat masarap ito. Gagawa tayo ng fruit ice cream.
Oo, pwede bang humingi ng isang ubas? Pakiusap? Oo, oo.
Hindi maaari. Mas mabuting balatan ng mga saging. Ako na ang bahala sa pinya. Bilisan, bilisan.
Ah, oh wow.
Lahat ay magiging maayos. Balatan ng mga saging. Okay, nakuha ko na. Isa na ang handa. Oo, susunod. Ano? Oh, wow! Ang bilis mo. Isa lang ang nabalatan ko. Ashley, bilisan mo.
Oh, Ashley, kakailanganin natin ng mga saging sa lalong madaling panahon.
Sige.
Oh, tara na, Ashley. Hindi natin pwedeng pigilan ang plano. Kailangan natin maging mabilis.
Sige, susubukan ko. Nilinis at hiniwa ko na halos lahat. At handa na ito. Oo, hiniwa na natin lahat ng prutas at berries. Perpekto. Ngayon, kailangan kong gawing juice ang lahat.
Gumagana ito! Isang mangkok ay handa na.
Well, handa na rin ito. Okay, mas ligtas sa ganitong paraan. Subukan natin. Masarap. Ashley, ano ang ginagawa mo?
Hindi mo sinabi sa akin kung paano gumawa ng juice. Nangangatog ang mga paa ko.
Ang ganda ng kinalabasan. Kita mo?
Subukan natin ito. Wow.
Masarap. Sige, ibuhos ito sa mga hulmahan. Huli na. At ngayon, kailangan nating i-freeze ang lahat. Para maging mabilis, kailangan natin ng instant freeze spray. Oo, palalamigin nito ang sorbetes. Tingnan natin kung ano ang nangyari. Ang galing ng sorbetes. Bigyan mo ako ng high five, Chef! Ashley, anong nangyari sa'yo? Oh, nag-freeze na naman siya. Sige, magde-defrost din siya. Kain na, mga bata.
Well, masaya ang mga bata tungkol sa batch ng ice cream na ito.
Ang sarap! Hindi ko pa natitikman ang dilaw. Oh, masarap din. Nakagawa ka ng napakagandang ice cream. Napakasarap! Oh, hindi ko mapigilang kainin ito.
Mga mahal, hindi kayo dapat kumain ng sobra at masyadong mabilis. Lahat kayo ay magyeyelo. Kumain sila ng sobrang daming ice cream. Tapos na ba?
Oh, hindi. Ngayon gusto namin ng limonada.
Mayroon pa bang iba? Pagod na ako. Saan ka pupunta, Chef? Bumalik ka! Oo, magluluto tayo ng sama-sama. Magdadala kami ng mas maraming lemonade. Halika na, Chef. Halika na, dalhin mo na. Mas maraming juice. Sige. Ah, Chef, bilisan mo.
Oh, sige. Hindi naman talaga ganun kahirap.
Kailangan mong palubuhin ang pool ngayon, Chef? Sige, gawin mo na.
Oh, mahirap ito.
Oh, Diyos ko. Ang saya-saya. Okay, hindi ko ibig sabihin na gusto kong gawin ito, pero kailangan mo, mahal. Sige na.
Oh, ang hirap talaga. Oh, ang sakit.
Oh, sige. Si Lola na ang gagawa. Mabilis at madali. Kita mo? Halika na! Halika na!
Wow, paano mo nagawa yon?
Oh, napakadali niyan. Ibuhos natin lahat ng soda at juice sa pool na ito. Mas marami, mas mabuti. Magaling. Panatilihin ang ritmo. Handa na.
Siguro habang walang nakatingin, makakainom ako ng Fanta.
Oo.
Ang bango.
Hindi pwede, Ashley! Ano ang sinabi ko sa'yo? Hindi mo pwedeng gawin yan! Para sa mga bata lahat yan! Lumalaki sila at kailangan nila ng mas maraming pagkain at inumin.
Pero isa lang na Fanta.
Hindi! Hindi mo pwede! Huwag mong hawakan!
Inala ng kapatid ko ang mga dalanan.
Magaling. Kailangan natin ang mga ito. Kailangan na lang hiwain at ilagay sa lemonade. Oh, oo. Ilagay natin sila. Hindi ka pwedeng kumain ng kahit ano. Sige, bawat minuto ay mahalaga. Magaling. Kailangan kong magpasaya ng kaunti. O sige, mabuti. Ashley, ano ang naisip mo?
Ibubuhos ko ang maasim na likidong candy sa mga gilid. Masarap ito at ngayon budburan ng nerds. Napakasarap nila. Siguradong magugustuhan ito ng mga bata.
Sige, mabuti. Ngayon kailangan mong haluin ang lahat gamit ang malaking kutsarang ito.
Nahanap ko ang mga tubo. Ayos lang sila, di ba? Ipasok natin ito sa pool. Magaling. At ngayon, pwede na nilang subukan.
Magaling, mga mini-minions ko. Okay, ngayon ilalagay natin itong dekorasyon na payong. Hindi ba maganda? Dito mismo, at heto na, handa na ang lemonade. Kain na, mga bata.
Kamangha-mangha.
Oh, Lola, bakit mo nilagay ang payong dito? Pero ito ang paborito ko.
Napakasarap at mas matamis pa sa mga gilid.
Oh, pero hindi ito sapat. Meron pa bang iba? Gusto ko pa? Oh, wow! Alam ko na kung ano ang kakainin natin.
Oh, kayo ang aming mga panghimagas.
Ano? Kami ba ang tinutukoy mo? Hindi. Tumakbo na.